Ah.
Cellphone.
Ano ito? Ay, ito.
Cellphone. Sa'yo yan.
Ha?
Sa'yo. Hmm. So guys, ang hindi alam ni nanay, kasi lagi siya nag gumagawa, tinutulungan niya ako eh. Lahat. Mabait talaga yung nanay ko eh. Kaya dahil doon, bibigyan ko siya ng regalo. <laughs> Yan. Yan, may regalo ngayon ang aking Erma. So, ngayon, meron siyang cellphone. Tingnan natin kung ano yung magiging reaction natin. O magiging reaction ni mother kapag meron na siyang cellphone. Yan. Sinabon niyo sa nanay? Sinabon niya?
Ah?
Sinabon mo?
Oo. Ayan o, ang sabon doon. Tawagan na natin si ano, makausap ko si Rose.
Hmm.
Makamusta nga lang.
Sige. Bab.
Chop-chop ko na. Ano yan?
Oh, cellphone mo.
Ah.
Cellphone.
Ano ito? Ay, ito.
Cellphone. Sa'yo yan.
Ha?
Sa'yo. Hmm. Ganun mo, dito. Ganun nyo.
Saan pagbukas? Ay.
Ingatan nyo yan ha, Nay.
Sino bumili?
Binili ko yan. Ganun, ganun. Ingatan nyo, baka mawala yan.
Ang ganda pa ito. Hmm.
Hmm. Open nyo.
May laman pa sa loob.
Hmm, charger, may charger yan. Ganun.
Marumi.
Sige, ganun mo. Ganun, open. Oh, yan.
Ayun.
Oh, ganun mo. Ayan, oh. Facebook. Ayan, Facebook, oh.
Ito.
Oh, Facebook mo yan.
Tapos,
Yan, ito, pwede kang manood. Ayan, oh. Yan, pwede kang manood. Lagay mo dyan. Ayan, oh.
ah, dito i-ano, dito.
Hmm, ito, ayan, oh. Yan, oh.
Yan. Hmm. Sino yan?
Ayan, pwede kang manood. Hmm. Ito, yung mga charger mo, Nay.
Ha?
Oh, may charger, may charger ka dyan. Ayan.
Ay, siya yan. Oo nga, no.
Hmm, charger, headset. Ito yung headset. Sa tenga. Ito yung charger mo.
Ito para dito.
Hmm, sasaksak mo dyan, oh.
Ito,
Charger yan. Ito, charger ng cellphone.
saan ilalagay?
Ito.
Hmm.
Ah, dyan.
Hmm. Hmm. Saka masasaksak to. Pag lobat, hindi pa naman lobat yan eh.
Mm-mm.
Basta ito tatandaan nyo ha, ayan oh. Ito yung harap oh. Ito yung likod.
Oo. Oo.
Ito yung harap.
Ayan.
Oh, yung harap tatandaan mo ha, para hindi masira.
Mm-mm.
Ito yung volume oh.
Volume.
Hmm.
Pipindutin din. Oh.
Pwede ka na manood yan. Yan, pwede ka na manood.
<clears throat>